Magandang araw, mga kaibigan. Medyo malungkot na balita ang pag-usapan natin ngayon tungkol sa presyo ng bigas at presyo ng gulay. Na ang kawawa, mga consumers, kawawa ang ating mga farmers. Okay, yung kaibigan ko, pinadala niya ako ng article ng Manila Standard. Ito, ang title is "Rice May Hit 60 pesos per kilo, Group Says. Department of Agriculture pushes for 1.3 trillion for harvest tools." Okay. So, ang isang grupo itong Bantay, Watchdog Group, Bantay Bigas. Palaging nasa news ito. Salamat sa concern nitong watchdog kasi mino-monitor nila yung presyo ng bigas eh. Palagi ko silang nababasa sa mga article sa mainstream media itong Bantay Bigas. So, yung spokesperson ng Bantay Bigas, si Cathy Estavillo, pwedeng umabot ng 60 pesos per kilo ang bigas. Tandaan niyo last year, October ba yun? Umabot na ng 60. 60 to 80. Kaya nag-impose ang gobyerno ng price cap o price ceiling. So ngayon, according to Bantay Bigas, babalik na naman yung ganong presyo na 60 pesos per kilo. Okay? So, in other markets, sabi ni Cathy Estavillo, sa National Capital Region, ang presyo na is 54 to 55 per kilo. Sa amin dito sa Northern Mindanao, ganon din. 54 to 55. Last December, bumili po tayo ng 20 sacks of rice. Ipinamigay parang Christmas gift natin sa ating tinutulungan na Talaandig tribe. Nakabili ako 53 pesos per kilo noong December. So ngayon, dito sa amin na Northern Mindanao, 54 hanggang 55 na ang kilo. Kumusta sa inyo, mga kaibigan? I believe halos wala nang presyo ng bigas ngayon na lower than 50. Pinakamababa na talaga itong 54 to 55.
Okay, dagdag pa ni Bantay Bigas spokesman Cathy Estavillo, in other markets, sabi niya, 60 is already their cheapest for well-milled rice. The premium varieties range from 65 to 68, but the 54 is already a heavy burden on the pockets of our kababayan. Agree. Ang kawawa talaga dito ang mga nasa laylayan. Maalala ko, last year din ito eh. Merong special feature ng GMA News, si Nanay Belinda. Bumili siya ng bigas nung October ito, nung nagkaroon ng price cap. Naging 60 ang kilo, di makaya. Bumili ng bigas si Nanay Belinda, 25 pesos per kilo. Kaya lang, anong klaseng bigas yun? Dog food. Yung brown na ang color, tapos maamoy na. May baho. Kasi pang-aso na lang. Kaya lang sa hirap ng buhay ni Nanay Belinda, parang mag-uuling lang sila. Parang 50 pesos per day lang ang income sa isang araw. So, yun lang, makayanan niyang bilhin. 21 kilo, 25 pesos per kilo na kung ilang beses niyang hinugas-hugasan, nung naluto, masama ang lasa, may amoy pa rin. Ganun po. Okay, so, ito. Paparating ang El Niño. Nagsisimula na ang El Niño sa iba't ibang probinsya eh. So, sabi ng Bantay Bigas, prices can increase even more given that we are facing an El Niño phenomenon. So, nanawagan ang Bantay Bigas sa gobyerno na i-monitor ang rice prices at sana may magawa ng paraan. Agree ako, dahil sa paparating na El Niño is maapektuhan ang ating rice production. So kung konti ang ani, konti ang supply, eh tataas ang presyo ng bigas. Okay. So ano naman ang ginagawa ng Department of Agriculture para masolusyonan? So for his part, Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Tio, ang gusto niya, mag-invest sa rice production, reduce waste and agricultural products, ensure food security. Kailangan niya ng 1.3 trillion na pondo. <laughs> Ulitin ko, ang solusyon daw, Ang DA mabigyan ng pondo 1.3 trillion para na mag-build ng rice post rice harvest facility. Kasi talagang kulang na kulang tayo talaga ng ano, kulang na kulang tayo sa harvest facilities. So 1.3 trillion. So problema ito maganda na punduhan ng gobyerno ang DA para once and for all ma-solve na natin ito eh. But ito ang problema, yung corruption sa gobyerno. Ako, experience ko na ito. I have worked with a multinational company as security consultant. Tumulong kami sa Katutubo. So nagbigay kami ng livelihood projects. Kapartner namin ang Department of Agriculture dito sa Northern Mindanao. Nako, talamak ang korupsyon. Talamak. So, hindi ako kalmante na kahit punduhan mo ng trillions of pesos ang DA, pag hindi maalis ang korupsyon, wala rin. Mabubulsa lang ang karamihan. Mayroong columnist sa Philippine Star, si Mr. Cito Beltran. Ganon din ang sinasabi niya. Dapat madadaan ka muna sa mga regional directors. Kasi kung wala kang blessing sa regional directors, yung mga kontratista, mga ganon, walang mangyayari sa iyo. So, tingnan natin kung mapupunduhan itong 1.3 trillion. Of course, next year, wala na. Tapos na yung budget eh. Kailan? Ay, siguro, next 2025 na. Kaya lang, wala na. Ito ang immediate na solusyon ngayon. Paano ma-prevent yung pagtaas ng presyo ng 60 pesos per kilo. Yun ang immediate concern. Okay, ang sabi ng DA Secretary is importation. Mag-i-import tayo ng bigas. Yun ang pinakamadaling solusyon. So, nung sa Japan ba yun, ASEAN meeting, ang guidance daw ng Pangulo is i-finalize na ang MOA, Memorandum of Agreement with Vietnam. Kasi magpirmahan na ang Vietnam and Philippine government for a 5-year deal, supply ng bigas ng Vietnam sa atin.
So, ibig sabihin, ay talagang ano, import, rice import focus po tayo. Eh, how about yung rice production? Palagay ko wala na eh, kasi sayang yung magaling na yung rice expert si Usec Dr. Leo Sebastian, napilitan nag-retire. Bakit? Dinemote siya sa yung reorganization na ginawa ng DA Secretary, naapektuhan yung posisyon ni Usec Sebastian. Na-demote. Bumaba ang kanyang posisyon. And then, forced to retire. Eh, yan po ang rice expert. Kung nung nandyan pa siya sa DA, medyo kalmante ako na ma-attain natin ang rice self-sufficiency hanggang 2028 by the end of the term of the president, habang nandyan si Usec Leo Sebastian. Rice expert talaga yon. Meron na siyang track record sa Pilipinas. Siya ang director ata ng PhilRice Institute. Yun ang counterpart ng International Rice Research Institute. Tapos, may stint siya sa Vietnam. Kinuha siya na consultant, rice production ng Vietnam. Napaka-successful yung rice production ng Vietnam dahil sa isang Pilipino. Yan po si Dr. Leo Sebastian na dinemote ng DA Secretary kaya napilitan. So, yan po ang malungkot na balita. Yung gulay naman, na basa ko sa article, Manila Standard ata rin yun. Ang presyo ng repolyo doon sa Nueva Ecija, 3 pesos per kilo na lang dahil sa oversupply. Grabe. So, ang dami pong problema ng ating mga farmers. So, saan na po yung birthday wish ng Pangulo last year na pangalagaan ang kalagayan ng mga farmers?